Hello mga ka-super kasari! Mic check tayo. Time check ay 5 p.m. So bago tayo mag-duty sa Rosejam Minimart ay tayo muna ay magyawyawan time. It's yawyawan time dito sa Rosejam House. Ano ba yan? Anak, mga ka-super, pagpatuloy natin yung ating yawyawan time <laughs> na naputol dun sa loob. Ako na naka-duty ngayon. Time check tayo ay quarter to 6 p.m. Pina-out ko na si Super A kasi magsusundo naman siya sa kanyang anak, no? Sa umaga maghahatid siya ng anak niyang panganay, sa hapon susunduin naman niya yung bunso niyang anak, <laughs> 'di ba? So ngayon nga, ito yung ating check for today's video, no? Kasi marami na naman nagpi-PM sa atin dahil nga yung ating after ng ating renovation, nakita nila yung ating pagre-restock, pag-order, mayat maya may delivery, mga box, box, box na mga paninda na hanggang sa loob, wala na mapaglagyan.
Box, box, box ka dyan.
Tsaka si Indoy, yan, kararating lang ni Indoy. Anong kailangan?
Gugutom si Indoy. Nagugutom si Indoy.
Ah, diba? Ang daming storbo. So ito na nga, dahil nagpi-PM, nagko-comment, sabi niya, "Madam, magkano na yung puhunan mo dyan? Madam, buti ka pa, maraming puhunan." Ganon. So ngayon, wag muna tayo dun sa kung magkano na yung puhunan ng Rosejam Minimart, no? Kasi hanggang ngayon, nagre-restock pa rin tayo, nag-order pa rin tayo kasi nga gusto ko makumpleto yung mga box, box, box natin mga paninda, lalong-lalo na yung mga matagal yung expiration, 'di ba? Kasi gusto natin, 'di ba? Nag-wholesale lang nga tayo, retail, so dapat may mga stocks tayo. So, nag-order pa rin tayo hanggang ngayon. So, ngayon, ang i-share ko sa inyo kung sino, tao ba ito, no? Ang nakatulong sa akin para magkaroon ng pang-order. Or ano ang nakatulong sa akin? <laughs> Bagay ba ito? Ano? 'Di ba? Para ako makapag-order. Kasi alam nyo naman, 'di ba, kung talagang kayo naka-follow sa atin, nandun pa rin tayo sa stage ng rolling-rolling pa rin yung puhunan. Ikot-ikot pa rin yung puhunan. So, kung ano lang yung mayroon sa ating tindahan, pag nabenta, bibili ulit tayo, rolling-rolling. So, parang ngayon, talagang box, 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 box na, madam. Ang daming paninda, madam. Box, box, box is real, mga ganon. Diba? Kaya parang ang isip ng aking mga viewers ay ang daming pera ni madam. Kasi ang daming laging order, daming delivery. Halos everyday may delivery, mga ganon. So, ito ang i-share ko nga sa inyo kung sino o ano ang nakatulong sa akin. So, ang napakalaking bagay sa akin ngayon ni Super CC, ang ating super credit card. Yun talaga yung aking naging katuwang. Yung nag-save sa akin, yung nakatulong sa akin para maka-order pa ako ng more box, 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 more stocks from MerryMart Wholesale. Kasi nga, di ba ang ano ko talaga, so ito i-share ko na talaga. Yung limit ko sa aking Super CC ay 100K. 130 yon, pero parang 100 lang yung ano ko kasi parang ano yun, yung 30 pang advance, yung gusto mong i-cash, cash advance, ganun. Pero hindi ko ginagalaw yun dahil nga mas mataas daw yung interest nun. So ito nga, ang ginawa ko, syempre hindi lang din naman yung 100K na yun eh talagang doon lang kay MerryMart. Meron din yan iba kasi nga yung ating hinuhulugan din na chiller, yung chiller natin naka Super CC yan. So nagdi-deduct din yan ng monthly, tapos meron pa tayong mga iba pang mga kinaskas noon-noon pa. So ang ginagawa ko sa aking credit card, ang bayad ko every end of the month. So nung time ng nag-renovation, so meron pa ata akong available na credit limit na sa 50K. So ginamit ko yun. Kinaskas ko sa MerryMart Wholesale, 10,000, 10,000, 10,000. Pinasagad. <laughs> No? So wala na naman akong pang another ano, pang kaskas, no? So ang ginawa ko, kasi pag ako may benta na, talagang itinatabi ko na yan. Sinisave ko na yan dun sa aking BDO na account, no? Para pagdating ng end of the month, pag halimbawa nakaipon na ako, kasi nakaraan, nandun ako sa 88,000 na credit. Tapos sabi ko, 13,000 na lang ata yun yung parang natitira kong amount. Tapos ang ginawa ko, syempre nag-cash on delivery na lang muna ako or GCash yung pang-payment ko, ganyan. Tapos nung nakaipon ako ng 88, ibinayad ko na ulit yun sa aking credit card. Tapos kinabukasan, nag-replenish na siya. Bumalik na naman ako dun sa limit na 100K. So, di ba? <laughs> Tapos ngayon, ayan, umpisa na naman ang kaskas ko kay MerryMart. Hanggang ngayon, nakailang kaskas din ako. Tapos yung ano na yon is babayaran ko naman at the end of the month. Sa ano na siguro yun? Sa September na. September siguro yun. Pero, ang benta ko, kailangan ko nang itabi. Pag may benta na ako everyday, 10,000. Yung 10,000, lagi yan nakatabi agad eh. <laughs> Pag kinabukasan 10,000, nakatabi na agad yan. 10,000. Pag nakita ko na ay medyo lalagay ko na agad sa aking bank. I-deposit ko na sa ATM machine lang naman ako nagde-deposit para pag nagbayad ako sa credit card, kinabukasan mag-replenish na naman ng credit limit, so pwede na naman ako mag-cash-cash. So, yun ang nakatulong talaga sa akin. So, hindi ako nagsabi nyo nag-add ng puhunan kasi oo, nag-add ako dun sa mga siguro mga nakita kong naiipon ko pa, yung mga naipon ko pa sa mga benta natin, ayan, naipapambayad ko na, pero mayroon pa rin akong talaga nilalaan na cash on hand kasi para nga sa mga nagka-cash out, hindi ako talaga pwedeng magpasagad ng halimbawa sagad na sagad, ubusin ko yung cash on hand ko kasi may mga nagpapa-cash out at saka minsan may mga dumadating din na mga delivery. So, kailangan mayroon akong cash on hand. Kaya nga, hanggat mayroon pang natitira sa aking credit card, kinakaskas ko na lang kasi nga, ang bayad naman nun, At the end of the month pa. So, isang buwan pa, mabibenta ko pa yung mga pinangkaskas ko at mababayaran ko yan. Pero dapat responsable tayo. Talagang pag may benta tayo, itabi agad para pag due date na ng iyong credit card, talaga mababayaran mo. So, at ako ay, pag ako nagbayad, talagang yung outstanding balance, kasi hodang 100K yan, 88K yan, babayaran ko yan. <laughs> Sisiguraduhin ko kasi nga ayoko magka-interest yung aking credit card. Mas lalo ako mahihirapan. Kaya pag alam ko na, ito, ganyan. Sige, kaskas pa more, kaskas, kas pa more. Tapos pag alam ko, ay, ito na benta na, may benta, ipipaid ko agad yan. <laughs> Ibabayaran ko na agad yan kasi nga, ang hirap naman pag ang credit card natin mag-interest na mag-interest. So, yun ang aking ginagawang diskarte. At ang katuwang ko talaga dito sa aking mini mart ngayon, dahil wala naman tayong mga lupain na pwedeng isangla, wala naman tayong mga nakaipon sa super bank bank natin na napakalaki. Meron man dyan, pero hindi natin pwedeng gamitin. Na katulad ditong pag-stock ng mga paninda, dahil yung iba naman paninda, hindi naman agad-agad na bebenta, nandun lang, naka-stay. So, hindi natin pwedeng galawin yung kailangan natin gamitin in case of emergency, in case na kung ano pang kailangan natin mag-fund transfer sa ating GCash, hindi natin pwedeng gamitin yon. So, ayan, yan si credit card talaga. <laughs> So, thankful ako dahil nagkaroon ako ng credit card na ganun yung credit limit ko. At least kahit papaano, nagagamit ko nga siya. Yun nga lang, kailangan talagang responsable tayo. At kailangan talagang masinop tayo at makabayad tayo sa takdang oras, sa takdang panahon para hindi magka-interest pa yung ating mga pinagkautangan. So, ganun lang yung aking ginagawa. So, hanggang ngayon, yung mga dumadating, credit card, credit card yan. Kasi nga, kung mayroon man akong pera, nilalaan ko nga yan. Kung may mga nagka-cash out or mga other delivery, alam nyo ngayon, time to time, everyday may delivery talaga tayo sa tindahan. Hindi naman pwedeng hindi natin sila kukunan, kahit paunti-unti kinukunan pa rin natin, di ba? Yung ating mga ahente, dumadating Berasa, Nestle, mga Century, kinukunan pa rin natin sila kasi nga ayaw natin sila mawala. Nandyan pa rin sila, kapartner pa rin natin sa ating negosyo, bukod sa ating number one na supplier, si Mary Mart Wholesale. So, ayun. Sa mga nagtatanong, Super CC lang po <laughs> ang nakakatulong sa akin ngayon dito sa ating tindahan, no? Kasi nga, nagre-restock tayo, parang kinukumpleto ko talaga eh. Siyempre, mini mart ito eh, di ba? Hindi pwedeng meron lang tayong 10 dilata dyan ng Ligo. Di ba, isang box na, so isang box na yun, 100 pieces, mga ganun. Mamumuhunan talaga tayo. So, saan tayo kukuha ng puhunan kung yung ating andun pa rin tayo sa point na rolling, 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 rolling lang. <laughs> Di ba? Kailangan talaga, buti na lang mayroon tayong Super CC. Kaya ang laki din ng bagay na nagkaroon ako ng Super CC. Talagang pag mayroon, ano, pag kailangan ko mag-order ay may ano pa, pwede pang ikaskas. Talagang yun muna yung gagamitin ko kasi mabibenta pa naman, mabibenta pa naman yung ating mga items, tapos mababayaran pa rin natin. At syempre, sabi ko nga, Be responsible lang sa ating mga utang-utang. Kasi ako, ngayon naniniwala na ako <laughs> talaga, ang negosyante talagang may utang, nakakapangutang. So ako, dahil yung credit card, <laughs> hindi naman di siguro nakakahiya kaysa dun sa tao, di ba? Mangutang ka sa tao. So si credit card na lang, di ba? Basta importante mabayaran ko siya bago pa mag-due. Di ba? Ganon. O, yun lang. Hindi pa ako dito nag-ano talaga. So, saka na tayo mag-share kung magkano na ba yung laman ng Rosejam Minimart. Kasi hanggang ngayon, nagkukumpleto pa rin ako ng stocks. Ganon. O siya, sige na. At baka magdating na yung ating mamimili. Tayo na ay mag-duty. Okay, dokie? So, happy selling sa atin, mga ka-Super MM. Sana'y okay lang kayo sa alright. Happy selling and God bless us all. Mabuhay tayo. No hate, love, love lang. Mwah! Bye-bye.